Alam mo yung muchacha? Katulong lang sila. Kaya, wag, walang mga pinag-aralan.
Oh. Yung mga muchacha daw walang pinag-aralan, mga katulong lang daw. Hindi ah, kasi nandi, yung halos lahat dito sa Taiwan, guys, ah, nakapagtapos yan, may mga degree yan. Yung lahat ng ano, halos lahat ng katulong dito, yung mga nagtutulak ng wheelchair, yung mga naghuhugas ng puwet, yung mga namumulot ng tae dito. Ano yan? Nakapagtapos yan, may mga degree lang, may mga degree yan. Kaya hindi lahat ng muchacha at saka hindi lahat ng uh, katulong, eh walang pinag-aralan, kagaya ko. Ako kasi high school lang talaga yung natapos ko eh. Kaya inaamin ko talaga na bobo talaga ako. Lagi kong sinasabi, sinasabi na bobo talaga ako. Kaya, ayan, no choice. Talagang muchacha yung trabaho ko. Ayan, natapon. Pero, sa real talk, hanggat sahuran ka, hanggat utusan ka, hanggat sinasahuran ka, pare-parehas tayo dyan. Katulong ka din, katulong ka pa rin, muchacha ka pa rin. Ganun lang kasimple. So, kung milyonarya ka, bakit ka mag-aano? Bakit ka nag, nagtatrabaho pa sa seven eleven? Bakit ka nagpa-part-time pa? Diba? Ibig sabihin, kagaya ka rin namin na sahuran. Kasi nagpa-part-time ka rin eh. Diba? Kahit mataas pa ang level ng trabaho mo, kahit mas marami ka pa ng pera sa amin versus sa mga katulong, eh parehas lang din yung level natin. Sahuran ka din. Pare-parehas tayong sahuran. Si Bongbong Marcos nga sinasahuran natin, di ba? Tayo pa nga nagpapasahod sa mga yan. Oh, nag-aambag pa nga. Malaki pa nga yung ambag ng mga katulong at saka muchacha, mga O F W. Di ba? Tayo nagpapasahod yan sa gobyerno, di ba? So, huwag nila lang. Huwag mong ilalang kung ganyan ka rin lang. Naman, di ba? So, wag nang mang-apak ng kapwa, Diyos ko. Pare-parehas tayo, sa lupa pa rin ang bagsak natin. Ganun lang guys. Proud to be katulong here. Ayan. Bye.